Miss, amin na yung cellphone mo, amin na yung cellphone mo.
Kuya, wala na akong cellphone.
Gusto mo bunutin ko to? Amin na yung cellphone, basta amin na yung cellphone mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
May kasama ka ba? Wala. Wag mo, may bag ka ba? Wallet, wallet.
Meron.
Amin na yung bag mo, amin na yung bag mo.
Kuya, pati ba naman to?
Basta, makinig ka na lang sa akin. Huwag kang ano, huwag kang, oh, amin na, basta amin na yung bag mo. Amin yung bag mo. Bag mo. Bag mo to. Andito na yung wallet mo.
Yan na po lahat.
Taga saan ka? Taga dito ka lang ba? Hawakan mo to, hawakan mo. Hawakan mo to, hawakan mo. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo! Hindi kasi lalagyan ko lang ng ano, lalagyan ko lang ng ano yung bag mo, amin na yung bag mo, pambihira naman, no. Hawakan mo, sabi ko, hawakan mo eh, kasi bubunot ako eh. Oo, oh, bibigyan kita ng kape. Kape ha, itong Xanthone Gold Coffee Mix. Masyado kang nervyoso eh. Amin na kamay mo, amin na kamay mo. Oh, one, two, oh, two, three ha. Magkap magkape ka, mag Xanthone Gold Coffee Mix ka ha, para hindi ka maging nervyosa ha. Dito na ako. Okay. Dagdag mo na pang yosi na rin ha. Hindi, wag na, wag na, wag ka na pala mag-yosi kasi masama sa katawan yun ha.
Okay, okay, kuya.
Ah, dito na ako ha. Sir, pwede magtanong? Si, si, siga ka ba?
Ano sir?
Siga ka ba? Naghahanap kasi ako ng siga eh. Siga ka ba?
May trabaho lang ako, sir.
Hindi ka talaga siga. Sigur, sigur, sigurado ka? Siga ka eh. Ha?
Hindi, sir.
Hindi, siga ka eh. Hindi kasi naghahanap ko, hindi kasi naghahanap kasi ako ng, bibigyan ko lang ng ano, bibigyan ko ng kape. Masyado ka naman ano eh. Hindi naman ako papalag sa inyo, sir. May hawak ang pala, tapos sa akin, sa hollow blocks lang. Naghanap kasi ako ng siga. Eh, siga ka, di ba? O, tama-tama, sir. So, simula ko yung siga ka na, ha? O, o may isang libo ka sa akin, ha? Kasi siga ka, di ba? Naghanap ako ng siga, bibigyan ko ng ano, ng isang libo. Tsaka bibigyan ko ng Xanthone Gold Coffee Mix na kape ko, ha? Healthy yan, ha? Okay?
Sir.
O, di na ako. Siga tayong dalawa, ha?
Ah, sir.
Sabi mo na, agoy!
Agoy!
O, siga tayong dalawa, ha? Ano pa inaantay nyo? Mag Xanthone Gold Coffee Mix na rin kayo. Healthy na. Pasarap pa. O, sir, di na ako, sir. Aray. Aray. Ay, sir.
Napano ka, kuya?
Ah? No, nadulas lang.
Kuya.
Ah? So, hindi pa, wala akong, wala akong perang ganyan, sir.
Kuya, pera nyo. Sa inyo to, kuya. Nahulog.
Nahulog? Wa- parang wala eh.
Tumal Bumagsak, kuya, din. Wala namang nadaan dito iba, kuya.
Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi sa akin yan eh. Hindi sa akin yan, sir. Dito na ako, sir. Ha?
Hulog yun talaga yan, kuya.
Sa akin ba to? Ah, ganun.
Kuya, nahulog dito.
Nahulog ba? Sige.
Ingat kayo.
Aray. Ah, aray. Ah.
Ingat, kuya. Ingat.
Ah.
Ano kaya?
Yan, sir, tatlong libo, sir. May tatlong libo sa akin, sir. Thank you, ah.
Hindi talaga, sir. Yakot talaga, sir.
Ah? Hindi, sir, sa inyo po yan. Mabait kayo, sir, eh.
Inyo na lang, sir. Inyo na lang, sir.
Ayaw mo, sir?
Oo, inyo na.
Thank you. Napakabuti niyo, sir. Thank you. Pag Xanthone Gold Coffee Mix na kayo.
Ayan, mag-Santon Coffee Mix na po kayo.
Gold. <laughs> Ate. Diyan ka lang. Huwag kang, huwag kang ano, huwag kang, huwag kang gagalaw, ha. Ano yung cellphone mo? Ano yung cellphone mo? Wala kang wallet. Wallet? Wala ka. Oh, dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Nag, naghahanap kasi ako ng ano, naghahanap ako ng ano, ng ng nakatambay na babae na nakakulay ano, maroon. Bibigyan ko kasi ng kape. Oh, hawakan mo to. Oh, kape. Ah, dito na natin. Ah, baka maano, Xanthone Gold Coffee Mix. Magkape ka para hindi ka masyadong nervyosa, ha. Cellphone mo to. O, selfie na lang tayo, selfie, selfie. Ayan, ayan. Ikaw nakaupo eh. Bibigyan ko kasi ng ano, bibigyan ko kasi ng pangmerienda, ha. Oh, ha. Ikaw yon. Nako. Bihira. Ah, pwede mag pwede magtanong? Sa dito papuntang ano, papuntang Planet Namek.
Ah, Tambay, tambay?
Yung papuntang Planet Namek. Hindi kasi inutusan kasi ako ni ano ni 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 Piccolo tsaka ni Goku.
Ano kuya? Ano yun kuya? Papasok ka sa iglesia, sakay ka dyan sa spaceship dyan.
Diretso lang. Sa spaceship, sa spaceship.
Tapos, baba mo, sakay kang jeep.
Ah, ah ganun, sasakay ako ng jeep. Ah, di, di, dito, dito.
Ah.
Ah, okay. Sige, sige. Nasagot mo yung tanong ko eh. five hundred. Di, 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 diretso, diretso. Ah, sige, sige. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ano bang inaantay mo? Mag Xanthone Gold Coffee Mix na. Ito nga palang kape na napaka-healthy at napakasarap with glutathione and collagen at F D A approved. Ha? Umorder ka na. Nasa comment section ng link. Tagal mo umorder. Kayo ba may-ari dito? Kayo may-ari? Wallet ka, ate? May wallet ka? Wallet. Wallet lang, wallet.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wallet. Ay, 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 amin na yung bag mo. Amin na yung bag mo. Ay, yung bag mo. Amin na yung bag mo. Ikaw, ate, may bag ka? O, o diyan ka lang. Diyan ka lang, huwag kang aalis. Huwag kang aalis, ha. Cellphone. Amin na yung cellphone. Amin na yung cellphone. Cellphone. Kung may tumatawag po cellphone, baba mo muna yung tumatawag. Baba mo muna yung tumatawag. May tumatawag. Oh, oh, wag mo, wag mo akong ngitian. Hindi ako nakipagngitian, ha. Baba mo na yan. Cellphone mo to, cellphone mo. Cellphone mo. Te, hindi ako nakikipagtawanan, te, ha.
Ah, diyan lang kayo. Ah, ah. Bubunutan ko kayo, bubunutan ko kayo. Huwag kang mag-ano, bubunutan ko to. Lalagay ko lang dito yung cellphone, cell, cellphone. Bubunot, bubunot ako ng wallet, oh, wallet, wallet. Cellphone ba to? Cellphone? O, selfie tayo, cellphone nyo. Selfie, selfie, selfie. O, lalagyan natin ng wa- lalagyan natin ng pera, oh. Hawakan mo. Ano, pang, pang merienda, ha? Oh, wala kasing laman, eh. O, lagyan ng merienda, ha? Magmerienda kayo, ha? Ah, sige. Din ako, ha? Pambihira naman, oh.